Magandang magandang gabi. Yan, gabi na. Yan. At tuturo ko po sa inyo ngayon papaano magtuno ng gitara na hindi po ginagamitan ng guitar tuner. Yan. <laughs> Siyempre ito, nakatuno pa yan. Nakatuno pa yan. So ang gagawin natin, eh tatanggalin ko yung mga pagkakatuno. Yan. Tatanggalin ko siya at ibababa ko. Yan. Ito, number 5. Number 5 yan. Babaguhin natin ha. Babaguhin natin. Yan. So, hindi natin alam yan. Yan. Sira na. Oh. Wala na. Wala na. Winala na natin. Oh, lahat na yan. Wala na. Ibig sabihin, kung ganyan ho ang mahahawakan yung gitara, eh, wala. Hindi kayo makakatugtog. Wala na. Mapangit na yung tunog. So, sa lahat po ng mga gustong matutong maggitara, yan. Kailangan munang pag-aralan natin papaano tayo magtuno ng gitara. At kung tayo naman ay, halimbawa, wala naman tayong tuner o tayo ay nasa probinsya, so kailangan marunong tayong magtuno ng ating gitar. So, ito po, iniwan ko yung isang string na ito yung number 6. Iniwan ko siya kasi naka-standard to. Naka-standard. And paano natin maibabalik doon sa dati? So, yan yung tunog ng standard. Nasa E. Nasa key ng E. Yan. Oh, wala. Wala. Pangit. So, manual, ang tawag ko dito, manual tuner. So, sa pamamagitan ng ating anong tenga, matutuno po natin yung gitara, mababalik natin sa dati. Yan, no. Unahin nating ibagay yung maliit. Yan. Di ba, standard E. Kailangan itong number 1 na string, yan, ay maging higher E din yan. Yan, no. Yan, no. Eh, higpitan na natin na, ipantay na natin. Wala pa, malayo pa. Oh, malapit na yan. Oh, malapit na.
Yan. Yan. Pantay na. Higher E na po ito. Yan, yan, yan. Kung papakinggan natin, hindi ho tayo nag-base dun sa tuner. Yung tainga. So, ito po yung E. Ito naman yung higher E. Yan. Yan. So, ang sunod nating tutunuhin ay ito namang number 2. So, dahil yan ay wala din sa tono, wala din sa tono. So, ganito ang ginagawa ko po yung manual. So, tainga pa din ang gagamitin natin. Ayan. So, dito natin yung kinukuha. Oh. Nasaan na siya na? So, malayo pa, malayo pa. Nandito pa siya. Kailangan, nandito siya. Nandito pa lang yung, ibig sabihin, luwag pa yan, maluwag pa. So, hikitan pa natin, hikitan pa natin. Hikitan pa natin. Ayan. O, nandito na. Nandito na sa dalawang pangilang fret ito. 1, 2, 3, 4, 5. So, pang 5 na siya. Ganyan ang tunog niya. Ayan. Yan yung number 2. Tunog ng number 2. Dito ho yan ha, sa may puti. Ayan. So, kunin naman natin yung number 3. Paano siya mababagay. At dito ko po kinukuha yan. Manual tuning. O, maluwag, di po ba? Ibig sabihin, so wala, hindi siya bagay. So, hikitan natin. Sa pamamagitan ng ating tenga, ayun na. Umabot na kagad. Ayan na. Ayan, tumatama na, tumatama na, tumatama na. Ito pa. Aha. Oo, ito ang wala, number 4. So, kailangan hikitan natin din number 4. Paano ko naman ho kinukuha yan? Sa pamamagitan din ng tainga ng pakikinig, manual tuning. Wala ho akong tinitingnan, ha?
Ayan na, tingnan natin ha. Ay, wala pa, hindi pa nakatama. Ay, sumobra, sumobra. Ay, kulang, kulang, kulang. Ayan na, ayan na, tumabot na po. Ayan na. Nandiyan na tayo sa standard D. Aba, tumama na, nakabuo na tayo ng D. Ah, may kulang pa. Yung number 5. Ayan, wala, pangit. So, papakinggan naman natin at aayusin natin yan sa pamamagitan din ng pagtuno nito. Ayan. Wala pa, di pa abot. Kasi nandito pa lang. So, kailangan nandito yung banda. Dito banda. So, ibig sabihin, wala pa, wala pa. Yun. Yan na po yan. So, hindi tayo gumagamit ng tuner. Oh, so, dito ko na yung binabagay kung okay na. Diba? Dito na yan. Sumobra ito ng konti. Oh, yan na, yan na. Okay na, nabalik na ho natin sa dati. Ang pagigitara, bago ho tayo maggitara, ang una nating pag-aralan ay magtuno ng gitara. So, ito po isang tip na sana ho ay na makatulong po sa inyo. Yan. Magtuno tayo ng gitara ng walang ginagamit na guitar tuner. Ayan. Thank you! Sana ho ay kapulutan po ninyo ito ng aral paano magtuno ng gitara na walang tuner. Bye-bye! Thank you!